Ako naman ang nasa sideline for this day. Pero okay lang yun kasi proud ako sa mga magle-lessons for today.
But before we go to the actual, meron dapat tayong skills and techniques to present. Nasa enclosed tayong place, walang manonood sa inyo, exclusive tayo. So, hin- walang parang maninita or magtatawanan, baka pagtawanan na kayo ni Carl, pag gusto kayo tumumba. Ano pwede mangyari? Pero at the end of the day, you have to enjoy the training. Benefits of riding. Number one, stress reliever. Number two, nakaka-relax siya, sabi ng iba.
Para makapag-errands ako mag-isa. Lalo na pag wala akong parking sa kotse.
Yes.
Laki ng kotse eh.
Yeah. Okay. So, means of transportation, ano?
Oo.
Alam niyo guys yung ano, nagbabantay na magulang sa kinder.
Mm.
Tayo yun eh. Kami yung mga tatay na pinag, ano, pinagbabantay ng nanay.
The GOAT. The GOAT na pala.
The goat.
Po kayong, wag po kayo masyado na mag-alala kung pinupulikat kayo. Or normal po yan.
Ang sakit yung Putang
Oh, yeah, one zero. Harley Davidson wins for the day.
Aray.
Ganito kasi yan pag magwa-warm up.
And I see na binabante.
Rider's position. Ganun-ganun lang oh.
Yeah.
All the way to the hips.
Hindi yung parang baliktad ka.
Yeah. Huwag magpanic! Brake, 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 brake! <laughs> Catch by the belt.
Instant parking pala.
Instant parking.
<laughs> Instant parking pala yun eh.
Tama yung coach kasi safety first, wala dito sa truck.
Sabi naman lang, paparking ko na lang to.
Ma'am, alam ko po may standard insurance to, pero wag ka pong pupunta dyan.
Oo.
Kaya kung nagtatrack ng
Ngayon, ngayon alam ko na kung bakit ang mga kinder half day lang. Hindi kaya ng katawang panlupa.
Black dagat eh. Half day pala.
Black na yung anak ko, half day pa lang eh. <laughs>
Inaasar pa nila tayo kung bakit tulog na tulog tayo after ng rides. Ayun yung dahilan. Kung bakit.
Oo.
Alam na nila ngayon yung feeling.
Eh, breakfast ride pa. Breakfast ride pa kayo, ah. Si R C, oh. Sarap ng tulog. Mm. Tara. Mm. Sige. Breakfast ride pa kayo, ah.
Ganon talaga, if you don't know the feeling, don't asar us. Kasi if you know the feeling, then we will asar you back. Sleeping Beauty.
Sleeping rider.
<laughs> Partida. <laughs> Dito pa lang sila nagra-ride, ha? Di pa nakakalayo.
Minus one eighty-two. ninety-four na lang, Kuya Art. Oo, lapit na. Ngayon, kailangan mo ng targetin yung number ng diba? Ilang points to yung ano? Cherry? Gitna.
Tol, marunong ba ka? Ang cherry-cherry ka dyan. Marunong ka ba?
World champion ako sa street namin eh.
Oh.
Basta yun.
Ako magaling.
<laughs>
Turuan kita, tol, ha? Turuan kita, ha? Una kasi, pwesto ka. Kung saan ka komportable.
Yan.
Kunyari, yan yung guhit, di ba? Feet, yung weight mo, dyan sa foot na yan. So, ganyan.
Sa foot na may gout.
Na may gout.
The GOAT. The GOAT na pala eh.
Tapos, ito, look where your target is.
Parang motor din.
Ang pinakamataas talaga dyan, triple twenty, sixty yun. So, yun ang tatargetin nyo. Ngayon, turuan kita. Look at your target, tapos, follow through. Follow through. Wag, wag ganon. Kailangan follow through. Tama?
Ay, putya.
Isa. Isa.
Uy! Ba, isiraya man yung ano nila dito.
Ilang points yan?
Hindi. Teka lang. May gout kasi. Tapos sira to, oh.
May rason pala, may rason.
Ay.
Sira.
Ah, kaya pala.
Tapos may gout pa.
May gout.
Eh, yung weight nasa gout.
Ah.
O, practice kayo. Tsaka na tayo magtuos pag wala na akong gout. Magaling ako talaga dyan. Baka maano pa kayo.
Alam niyo kung saan tumama? Sa gouter. <laughs>
Matatapang sila ngayon kasi nakakalayo sila agad eh.
Kaya nga. Sipain mo nga.
Yeah. Power!
Sumakit na ang ulo, mga idolo.
Migraine kasi.
Daday lang pa.
Dadahilan pa!
Inalamig!
Mm.
Gago.
Para ako may binabalisaw-saw na anak.
Maingat.
Diyos mio, Marimar.
Daddy, daddy! Bilis ka na dyan!
Uy, putang ina mo.
Daddy, daddy. No! Tama na, tama na.
Ba, para kang radiator na mainit na binihusan ng tubig. Akala nyo masarap yung ginagawa namin?
Ito ba kasi may sabi mag-ride ka? Gago ka ba?
Kaya, since sumusuporta sila, suportahan din natin. Oh! Yan na, yan na.
Gago kung may tao dun.
Lansones.
Buko.
Tanga na, dalawang tawag ah.
Ang laking lansones naman nun, tol. Ano ba naman yan? Anong klaseng lansones yun? Riding our motorcycle is more than a hobby for us. It's a way of life. Kailangan mapagmatsyag ka, hindi lang sa kalsada, kundi sa iyong sarili na rin. Rider o non-rider, dapat malaman natin ang mga basics sa pagmumotor. Isang magandang oportunidad na ito para kay Queen B K na maturuan dito sa Motorclyde Training Center. Sayang, hindi ko na isama yung mga ibang lady riders. Sana sa susunod, may dala ko rin dito ang Axor Mobs.